Yo, what's up mga idol? Ayan, may gagawin tayo. So, pinalbisi ito galing sa Rojas Street, Dagupan West, Tabuk City, Kalinga. So, shout out po kay Pat Ungay Lampin Paliho. Siya po ang may-ari nito. So, ayan, gawin natin mga idol. Ang problema daw po nito ay kahit lagyan ng LCD, hindi daw po nag-iilaw or wala pong backlight. So, nakailang LCD na, kahit lagyan ng marami, ganun pa rin, hindi daw umiilaw. Nagba-vibrate lang. Kaya ayan, buksan natin, baka magawan pa natin ng paraan. Ayan, so nakaano siya. Palagay sa bubbles. Ano ba ito ang lalim nito? Tingnan natin. Ah, nilagay sa karton. Subukan natin gawin, baka magawan pa natin ng paraan mga idol. Sa mga gusto magpaayos, lalo na kung malalayo, pwede kayo magpa-LBC, JNT, GRS, or any courier via deliver. At kapag ibalik ko naman, LBC talaga. So kung may LBC sa lugar nyo, mas okay. Ayan, ang model pala nito ay Tecno Pova 5 Pro. Ah, may LCD na to sigurado. Ay, basag yung LCD niya dati. So ito, marami akong LCD ng pantry nito mga idol. Oh, ito yung LCD siguro niya in order, oh. Paano ba ito? Nakatip din. So tingnan natin kung ito ba yung LCD niya. Ah, ito nga, bagong LCD mga idol. Naku, kapag class E pa naman ang LCD ito, hindi ito gagana. Mapailaw man natin ito, maaaring hindi siya mag-touch, lalo na kung na latest update na. So basta mga gawin natin mga idol, mapailaw natin. Yan naman yung pinagawa. So kung damage yung LCD niya or hindi gumagana, ay papalitan talaga. So may mga tested naman akong LCD nito. So kung LCD ito mga, bago natin galawin, try muna natin ang LCD. At ayan, charge natin. Tingnan natin kung mag-vibrate ba. Ay, wala namang vibrate. Ah, may vibrate mga idol kapag i-charge. So ayan, tingnan natin sa merong 0.7. Eh, malamang buhay ito mga idol. Ay, 1.9, 0.9, 0.6, 0.7. So buhay nga siya mga idol, nagbabibrate. Di subukan ko daw yun. Dapat makita ang yung pinaka-display. Ah, meron nga. Ayan, may nakalagay na Tecno. Ayan, pansinin niyo mga idol. So ayan, pag iganon mo siya, may Tecno na nakikita oh. So ito yung original LCD pa niya, may Tecno na nakasulat. Ayan, kitang-kita oh. Kaso lang, walang ilaw. Aninag lang. Ayan, oh, Tecno. Nasa gitna. So wala nga siyang ilaw. So ang gagawin natin mga idol, kasi na-try na daw ito ng LCD, hindi daw gumana kahit anong LCD. Kaya bago natin galawin ang motherboard, subukan din natin sa LCD natin kung gagana. At kapag gumana naman, ay LCD lang ang papalitan. Pero madalas ito mga idol, nasa board ang tama nito kasi may display siya, eh, walang ilaw.
Ayun lang, putol pa yung ano. Nabaklas na pero putol na siya. Ingatan nyo magtanggal yan mga idol kasi may mga flex sa ilalim yan. Ito, buti ang fingerprint, hindi na putol oh. So nabaklas na kasi, na-try ito ng LCD, ganun pa rin. So sa charging yan mga idol, notification siya, magre-red light yan kapag puno na. So may kulang isang screw din sa baba. So tanggalin natin lahat ng screw at maraming salamat sa inyong panonood. Sana bago natin umpisa ng video na to at kung nakakuha kayo ng idea, pwede nyo po i-share. Pwede nyo rin po i-subscribe at i-follow ang ating FB page, Julphone TV Official New Page. Maraming salamat po. So ayan mga idol, so medyo uulan na naman yata ngayon, kaya medyo maingay ang ating video. So ingat po kayo kasi may bagyo mga idol. Work at home lang po tayo or home base. Pwede kayo magpalalamove, pwede mag-walk-in. So ngayon mga idol, sa panahon ngayon dahil maulan, so pwede nyo ipalalamove. So malalamove na ang bahala, mag-deliver at mag-pick up. So ayan, marami ding iniwang cellphone. Ay, wala SIM 3 mga idol. At least na video natin. Ayan. So tanggal natin itong fingerprint. Yan, malinis pa. Berhen pa, berhen. So ito yung maganda gawin mga idol kapag walang galaw. Ayan, ito yung LCD niyan. May display pero walang ilaw. Pero try natin sa LCD natin mga idol kasi may tested ako mga LCD nito. Ito, Pova 5 Pro. So, pag ito hindi umilaw ay ibig sabihin wala sa LCD ang tama, nasa board. Testing natin. So pasensya na sa ating background mga idol na pumapatak yung tubig kasi nasa labasan tayo. Sa baba tayo. Ayan, tingnan natin kung mag-display. Charge natin. 0.7, wala pa rin ilaw mga idol. So, good afternoon sa inyong lahat. Yun natin. Ayun. Ayun. Mayroon ding ano mga idol, display oh. Kaso walang ilaw. Aninag lang. So, ibig sabihin mga idol, wala sa LCD ang tama, nasa motherboard. So, madalas ito mga idol, pumuputok ang backlight diode. At saka, i-try natin yung LCD niya. Tingnan natin kung may display. So, naku, kung class A itong LCD nito, hindi ito gagana mga idol. Hindi magana sa touch kung na latest update na. Testing natin. Kung tingnan natin kung may display.
Yun, nagba-vibrate. Ah, meron ding display mga idol, oh. Wala ring ilaw. So, possible nito mga idol, sana mag-touch siya pagkatapos kasi hindi natin matesting dahil walang ilaw. Kasi may mga unit na ganito mga idol, kapag na-update sa version 14, hindi siya mag-touch after mag-update kapag class E ang LCD. So, yung LCD natin, ayan. So, urig replacement po ito. Gagana ito kahit ma-update mo siya. Ang ingay ng ano natin mga idol. So, ayan. Lakasan na lang natin ang boses. Baklasin natin tong board mga idol at i-troubleshoot natin yung backlight section kung saan yung tinamaan. Na-testing na natin ang LCD, wala pa rin ilaw. So, na ibig sabihin, nasa motherboard na ang tama. At dahil napanood ang ating mga video na gumagawa tayo ng ganito, may mga upload tayo. Yun, pinadala ni sir. So yan, baklasin natin tong ano mga idol, yung shade dito kasi nandito yung backlight section. Yan, itago muna natin yung mga camera kasi kailangan natin tanggalin to dahil para hindi mainitan. At tuklapin natin itong ano mga idol. Itong bakal na to, dito banda kasi nandito yung light IC. Sana hindi ma-damage. Yun. So, tweezer ang gamitin natin. Hindi na natin initan. Kasi baka mamaya madamage ang board, mainitan. Ayun, nakita ko na mga idol yung pumutok. Madalas kasi ang ganitong unit, kapag tinestingan mo to ng LCD na nakakabit ang battery, puputok ang diode. Ayan o, kagaya nito, kitang-kita agad yung pumutok oh. So, tuklapin na lang natin to mga idol. Ayun oh, ito yung tinamaan ng pagputok oh. So, sa ilalim nito, nandito yung, ayan, backlight diode. Ayan mga idol, oh. Nakita nyo to? Ayan oh, ito yung tinamaan, namuti siya oh. Sunog siya yung backlight diode mismo. Kaya pag nag-testing or nagpalit ka ng mga LCD, kailangan baka duda ko sa pag-testing ng LCD ito na wala ng backlight. O pwede rin, pumutok yung backlight diode kaya nagbabibrate na lang siya. Uminit. So yan, tanggalin lang natin to.
Yan. Ayan mga idol, oh, kitang-kita yung pumutok, oh. So, kita natin dito. Yan. So, kailangan natin palitan ito ng backlight diode. So, lagay natin sa ano. Ingatan din natin mag-reheat mga idol kasi CPU na ang ilalim nito. Napaka-sensitive. Ano, kitang-kita mga idol, oh. Pagputok niya, ayan, sabog to. Namuti siya. Yan, oh, kita yung tinamaan, oh. Kaya, minsan yung iba hindi gumagawa nito dahil pag tinuklap kasi ang bakal, napakadelikado or pag nainitan. Ayan, nag-apply ako ng flux. So, pag nagpalit kayo ng backlight diode mga idol, huwag niyong kalimutan yung flux. Hindi madamay ang mga katabi niyang pyesa or hindi puputok ang motherboard. So, yan. Ang ginamit natin, ayan. Baba natin, naka 400 pala. Kasi may ginawa ko kanina deadbot na Redmi 90, Poco M3. So, 350 temperature ang gagamitin natin mga idol. Tanggalin natin. So, ang papalitan natin dito ay yung tinatawag na backlight diode. So, madalas pumuputok talaga ito. Yan. Yan yun, oh. Tinamaan siya. Testiran natin mga idol, sana yung positive niya. Positive ng diode. Ah, ito yung positive mga idol. Ito yung ground. So, positive to. Yan yung kaliwa, ito yung kanan. So, maghanap tayo ng ano mga idol, diode. Ang diode kasi kahit saan nyo makukuha yan, pwede. Kahit anong model. Yan, marami tayong mga board-board. So, ayan mga idol, maghanap tayo ng pyesa na mapagpipisahan. So, ayan mga idol, hanapin natin. Ah, ito parehas lang to. Oppo A5s na motherboard. So, testiran natin yung saan yung positive at negative. So, kapag ground mga idol, malakas pumalo. 3. Ah, ito yung positive mga idol. Pag ganun tayo. So, ayan. Nakakuha na tayo ng diode. So, ayan ito mga idol. Ang diode na to ay parehas lang ito sa mga, ayan, sa mga board ng Oppo, mga Infinix na mababa. Pati parehas lang yan. So, tanggalin natin. So, 350 heat temperature pa rin ang gamit natin.
So kailangan mga idol, pag nagpalit ka nito, hindi po siya nakabaliktad ha. Kasi susunugin niya kapag baliktad mga idol. Yan. So diretso na to mga idol kasi original naman itong diode na ilagay natin. Kakapit agad siya. So kanina hindi pumapalo yung isa dahil wala siyang supply, dahil wala na yung diode. Yan. Kakapit na yan. So testira natin. So kanina wala siyang palo mga idol. Hindi pumapalo yung kanan. Kasi wala siyang diode kanina, walang supply. Yan, meron na. So ayan, nadali na natin. Tingnan natin kung mag-ilaw na. Ayan, testing na natin. So naiwan yung camera dito pala. So ilagay natin mga idol para mas kita natin na nagpit talaga siya. So camera sa harap. So ibalik na natin dahil sure ball na ito mga idol. Madalas kasi nito, kapag pumuputok yun ay yun lang ang tinatamaan. So ayan. Sana magawa natin mga idol kasi malayo pa ito. Kalinga. Saka pag nagpalit kayo mga idol, kailangan nyo ng flux. Huwag kayo magpalit ng mga ganito na walang flux. Kasi napakadelikado ng board dahil CPU ang ilalim. Pag malakas ang init yan, puputok ang board. So patay siya. So yung bakal mga idol na tinanggal natin, nasa na yun? So hindi na natin ibalik yan yung nasunog. So medyo naantala ang ating ano mga idol kasi may nagpagawa. So inuna ko muna. So ayan, ay, ito yung nano mga idol oh. Ito yung nasunog oh. Ay hindi. Nawala yung bakal. Ah, ito. So ito yung nadali mga idol, ito yung kinat natin. So hindi na natin ibalik yan dahil baka mag-short lang. So kailangan talaga tanggalin ang mga lata or yung shed pag nagtanggal ka nito kasi hindi mo to, kung bubutasan mo lang to, masisira yung mga pyesa. So mas okay na yung tuklapin natin. So hindi na natin ibalik yan. So tingnan natin yung LCD niya kung umilaw ba to. Ayan. Kanina walang ilaw yung LCD niya. At ito kapag napailaw na, ilaw na lahat ng LCD na sinubukan natin. Ayun, sa full mga idol oh, ilaw agad. Kita agad yung charging niya. Sa full na oh. So tingnan natin.
Yun natin, tingnan natin kung mag-touch yung dati niyang LCD. Yun, sa full mga idol, isang ano lang, isang tira lang, yari agad. So, nasaan na ba yung pinalitan natin? So, nasunog na yun, dumikit na siguro. So, nasunog na siya. So, madalas kapag nasusunog, madalas yan mga idol, yung paglagay mo ng LCD na nakakabit ang battery, pumuputok ang diode. Baka mamaya sinubukan to lagyan, doon pumutok ba? Ayun, okay na sa touch mga idol. I-testing natin yung LCD niya. So, may 77% pala. Taas pa ng battery, oh. So, ito mga idol, ilaw lang ng pinagawa sa atin. Hindi ko na ito ikabit ang LCD. O, kausapin ko sir, baka kaya siya na magkabit nito. Kasi ilaw lang ang pinagawa niya. Tingnan natin kung mag-touch itong LCD niya, ay ikabit natin din. Ay, yun na lang, ikabit na lang natin. Yun, ilaw na rin yung LCD niya mga idol, oh. So, nag-blackout lang dahil nasunog ang diode or na pumutok. So, kapag pumutok ang diode, matic blackout talaga siya. So, ito mga idol, dahil class itong LCD ni sir, tingnan natin kung mag-touch. Kapag ito hindi mag-touch, nako. Kailangan niya ng original replacement na LCD. Ayun, okay. Tested pala. So, baka hindi pa to version 14 mga idol. Kasi pag na-update itong ganitong unit sa version 14, hindi mag-touch ang mga replacement LCD. Pero swerte dito, gumagana. So, ikabit na lang natin mga idol. Para di na magproblema si sir. At least okay naman yung LCD pala niya. So, hindi na niya, kasi baka mamaya kung i-testing ba niya to, i-testing niya ng LCD, tapos mag-blackout ulit, nako. Pag nasunog ulit itong nilagay nating diode mga idol, blackout ulit yan. So, yung LCD niya, sirain na natin to. Total, basag naman. So, gamit tayo ng hot air mga idol. Initan natin yung LCD. So, ikabit ko na ito diretso. So, ang singil ko pala dito mga idol, 1K. So, pag hardware kasi, napakadelikado mga idol, sensitive yan. Kapag nainitan mo yung board, pag namatayan, ako, wala ka makuhang 1K na board. So, dito sa 1K, isama ko na paggawa yung LCD. Ano natin, iliburan na lang natin pagpalagay kasi kailangan din niya ito papalitan siguro. Kasi ang sabi lang naman niya, backlight. Kahit palitan ng LCD, wala daw backlight. So, total, may bago namang LCD, ilagay na lang natin. Tigas to mga idol, tanggalin. So, madudurog talaga to. Or masisira ba? Kasi basag na. Pero kung sakali hindi man mag-touch yung LCD na sana, ay, hindi ko na sana ikabit yun. Eh, magagamit pa naman yung urig niya.
Ayan oh. Sayang tong original, nabasag pa. Yan. Oh, pwede pa to kahit pa paano, kaya pa to pagtiyagaan pag sakaling ano, hindi naman to nasira pag mga ganito. Kasi iningatan natin. Kaso lang durog na. So daming ano. Pag nagpalit ka ng LCD mga idol, ang pinaka-tips ko para hindi masira ang diode. Kasi madalas masisira talaga ang diode kapag nagkabit ka ng LCD na nakakabit ang battery. Matik yan, magba-blackout talaga. May mga unit kasing ganun mga idol, na kapag isalpak mo yung LCD na nakakabit ang battery, matik blackout ang kalalabasan ng unit. So, tanggalin natin ito. Apat. Yan. Para fitted ang LCD. So kapag nagpalit din kayo ng diode mga idol, may polarity ang pagpalit ng diode mga idol, hindi siya pwedeng magkabaliktad. So testiran nyo rin. Mahanapin nyo yung positive at negative. So malalaman nyo naman kapag positive mga idol, kabilaan ng palo. Kapag positive, hindi siya kabilaan ng palo. Kapag ground or negative, kabilaan ng palo. So malalaman nyo yun kung sa pag-tester pa lang, doon nyo na malalaman. Gamit kayo ng tester. Or kung kabisado mo naman yung ano ng diode mga idol, yung kasi may mga katabi-katabi yan eh. Kung kabisado mo siya, kahit di mo na siya testiran. Ito kabisado ko na ito mga idol, hindi ko na sana testiran kanina eh. So ayan, ito yung LCD niya. So huwag natin kalimutan tanggalin to. Sa camera yan, harap. So ito, kailangan madikit ang flex. Tuwang-tuwa si sir nito kasi marami na siyang pinachikan nito. Hindi daw magawa. Delikado kasi pag nag-init talaga ng board mga idol, kagaya nito, CPU ng ilalim, or kapag nagtanggal ka pa lang ng bakal dyan, mayroon ka ng chance na mamatay yan. Hindi basta-basta magawa ng mga ano pag nagtanggal ka ng shade mga idol. Isa yan sa mga kinakatakutan, lalo na kung nagsimula pa. Pero kung nagsimula ka pa lang, huwag kang matakot. Normal lang naman makasira eh. Kasi napagdaanan yan. Hanggat hindi ka makasira, hindi ka matututo at hindi ka mag-develop kasi takot ka na eh. Ayaw mo subukan eh. Pero kapag malakas ang loob mo, magagawa mo talaga yan. Never give up. Lakasan mo lang ang loob mo kasi maraming ganito, hanggang LCD, LCD palit lang. Pag sira ang board, wala na. So ayan, sinalpak na natin yung LCD muna bago ang mga battery. Talagang ano siya, tested ba? So ito naman, ito yung sa camera. Yan, nakaganyan sa screw to. So lagyan natin ng maliit na camera. Ayan. So kahit wala na yung bakal dyan mga idol, ayos lang yan.
Mahalaga, nagawa natin. So ayan, putol nga lang yung sa charging niya, charging notification. So balik natin yung fingerprint. Huli natin nagdidikit mga idol ha. Sa mga hindi nakakalam, huli na ako nagdidikit talaga. Yan. So dinikit ko na rin yung battery niya. Kasi walang dikit. Yan. Okay. Subukan natin i-charge. Tingnan natin kung mag-display ulit. Ayun, sapul na. Sapul na mga idol. So, lagyan natin yung screw. Sa mga gusto magpaayos ng ganito mga idol, pwede kayo magpa-LBC, GNT, Lalamove, or any courier via deliver. Pwede rin kayo mag-walk-in kapag malalapit lang at pwede kayo magpalalamove. Mas okay kung Lalamove mga idol para hindi kayo magantay. So kapag ganito naman, pinapakuha ko kaagad to basta may pyesa lang available. Sabagay, ang mga ganito mga idol, kapag backlight talaga, may mga pyesa naman yan. Pero hindi lahat mga idol, meron tayo ha, kasi may mga ibang unit, lalo na paglitis, hindi na ganito ang niya, iba na. Maliit. Hindi ganito kalaki. Minsan naman, iba rin yung IC pag nasa IC na ang tinamaan. So, depende pa rin sa unit. Yun, 77%. So, minsan, kinakabahan ka rin magawa ng ganito kasi pwede talagang mamatay siya. Dahil ang ilalim niya, kapag nainitan ng board, pwede talaga bumigay. Kaya huwag ka matakot. Kung saan ka matakot, dapat yun yung gawin mo. Kasi hanggat takot ka pa rin, gumawa ng nasa motherboard ang tama, wala, hindi ka talaga matututo dyan. Maraming ganyan eh, hanggang palit LCD lang. Pero pag nasa ilaw na o nasa board na, tinamaan, hindi na gagawin or hindi na magawa. Kasi takot eh. Normal lang naman ang makasira talaga, normal lang magabuno. Hanggang kapag naranasan mo kasi ang ganyan, doon ka na talaga matututo or mag ano tawag dito? Doon ka na lumawak ang kaalaman mo. Hanggat takot ka, doon ka pa rin talaga sa ano, mga gaway gaya, palit LCD lang, palit battery. Mga basic lang ang nagagawa. Ito naman, kahit sabihin natin basic lang to gawin, pero pag nagkamali ka rin dito, pwede siyang matudas. Sabagay, ito kapag ganito naman, hindi naman ito basta-basta mamatay kung ilaw lang. Kasi marami naman tayong ginawang ganito, wala pa namang napatay. Yun nga lang, kapag bago talaga, maisip mo talaga na takot ka gawin. Kasi pwedeng bumigay. Kaya laban lang, never give up. So ayan, ito mga idol, ang daming pandikit. Oh. Pero sabagay, patungan na lang natin to. Kasi original pa naman ang dikit, hindi pa nadikitan. Yan, apply tayo ng double-sided tape. Dikit na natin yung may-ari nito.
Kasi ang may-ari pala nito, iba yung pangalan. Kaya hindi ko na-update kung nagawa. Kaya ito, magdalawang araw na to ngayon dito. Hindi ko nagawa kasi hindi ko ma-check kung ano yung sira eh. Kaya hindi ko ma-review yung chat kasi iba yung pangalan ng nagpadala. At yung pinadalhan niya, iba rin doon sa ano, sa kausap ko, walang pangalan eh. Iba. Yun, 77 kanina, nag 78 na. So dikit na natin mga idol. Yan, gilid lang natin yan. Saka ito, huwag natin kalimutan din ito. Napaka-importante ito. Sa earpiece ito mga idol. Takip sa earpiece. So yan, gamit tayo ng Fly CDI na ano, T7000. So gilid tayo magdikit mga idol. Yan, yung pinakagilid, yung dinadaanan talaga ng LCD. Huwag sa ilalim ha. At kapag naglagay ka ng dikit, huwag niyong damihan. Tama lang. Dito sa baba, konti lang. Yan. Pitid to pagkatapos mga idol. So, tingnan natin kung ano. Madikitan na natin. So, tanggalin natin itong guma. 2 hours. Putulin muna natin yan. So, ayan. Dikit na yan. So, lagyan natin ng guma. Ang guma mga idol, pwede rin tape, scotch tape. 2 hours nyo alisin. Para, so yung ilalim niya, ayan, pitid din oh. So, ano natin? Tingnan natin kung nag-touch. Yan, sapol. So, yung guma nito mga idol, 2 hours to bago alisin. So, bukas ko pa ipagawa kasi, ay ipadala kasi gabi hapon na ngayon mga idol. Mag alas 4 na, saka ko ginawa kasi kanina daming pinagawa. Ay, nagpagawa mga idol. So, yung ano niya, tingnan natin kung natatasan ng brightness. Wala itong lagay ng SIM tray. So, yung LCD niya, pitid, walang ilaw na makikita oh. Ayan, nagta-touch siya. Tingnan natin kung mababa natin kasi may password eh. Ah, hindi natin maano mga idol. So, hindi natin pakialaman ng password. Baka mamaya may mabura dito. Tayo pagsisihin. Ayan, okay naman yung touch. So, hindi natin matataasan ng brightness dahil may password. At least may ilaw na mga idol. So, kanina wala talagang ilaw kahit anong LCD. Ito yung LCD ko sinubukan ko, wala ring ilaw. So, ito yung LCD niya. So, pinalitan na rin natin. Kasi basag na. So, napailaw, although napailaw naman natin yung LCD niya. Yun nga lang. Basag. So, diretso palit na. At least may LCD naman siyang dala. Okay na to. Maraming salamat mga idol. Sana i-support yung video natin. Kung nakakuha kayo ng idea, huwag kalimutan mag-like, mag-share, mag-follow at mag-subscribe. Maraming salamat po.